Hello guys! Sa video ito guys, no, isi-share ko na naman sa inyo yung regarding sa mga narcissist, narcissistic people, narcissistic person guys. Kung ano nga ba yung ibig sabihin ng narcissist, ano nga ba yung mga characteristics nila, at saka paano nyo nga ba maiwasan yung ganitong klase ng mga tao guys. Actually guys, may ginawa na akong video regarding dito sa mga narcissistic people last year lang. Gusto ko lang i-refresh sa inyo kasi recently lang naka-encounter na naman ako ng ganitong uri ng tao, mga narcissist. Napakahirap pa naman kasi guys kung itong mga tao ang nakakasalamuha nyo or nai-encounter nyo sa buhay nyo guys, kung wala kayong idea kung anong klase mga tao itong nakakasalamuha nyo. Kaya gusto ko siyang i-share sa inyo para hindi na kayo malito, para pag naka-encounter kayo ng ganitong klase ng tao, may idea na kayo guys kung anong klaseng tao sila, kung sino sila. Unang-una guys, no, alamin natin ano nga ba ang ibig sabihin ng narcissist. Itong mga narcissistic people or narcissist person na to guys, ito yung uri ng tao guys na mga self-centered sila guys. Yung kanilang pansin ay nakatuon lamang sa sarili nila. Yung wala ba silang pakialam sa kapwa nila guys, wala silang kakayahan na naintindihin yung nararamdaman ng kapwa nila kasi nga ang iniintindi nila yung sarili lang nila. At saka guys, itakil natin dito guys kung ano nga ba yung mga characteristics ng isang narcissist na tao. Unang-una guys, ito sila ay mga manipulative. Pangalawa guys ay napaka-controlling nila. Pangatlo, competitive to sila guys. Lahat na lang ng ginagawa ng kapwa nila guys, nakikipag-compete sila. Tapos itong pang-apat naman ay mahilig silang maglaro ng mind games. Mahilig silang maglaro ng games. At saka panglima naman guys ay ano sila guys, yung mga arrogant. At saka pang-anim, mga mayayabang ito sila guys. Tapos pang-pito, ito sila ay mga attention seeker, yung mga kulang ba sa pansin. Tapos naman, pang-walo, ano sila yung gusto nila ay kino-compliment ba, gusto nila purihin sila. Halimbawa may nagawa silang achievement, gusto nila yung kino-compliment sila ng ibang tao. At saka, pang-siyam naman guys, madrama ito sila guys. Mahilig yan sila magawa-gawa ng drama pero walang katotohanan yung mga sinasabi nila. Pang-sampu naman guys, mahilig yan silang mambaliktad ng sitwasyon kapag kayo guys, naka-encounter kayo ng ganitong karakteristik, ganitong pag-uugali ng tao guys. Mag-isip na kayo, asahan nyo na ang mga tao na ito ay mga narcissist. Ikwento ko sa inyo guys kung ano ang nangyari sa akin nung naka-encounter ako ng ganitong tao, no? Recently lang kasi naglipat ako ng bahay.
Tapos, noong tumingin ako ng bahay, wala kasi yung may-ari. Nasa province daw, pero may katiwala siya. O kailangan, nagustuhan, unang tingin ko lang kasi sa bahay, nagustuhan ko kasi yung ambience, yung location niya, tsaka napakatahimik niya. Kaya talagang nakaset na yung mind ko na yung bahay na yun talaga ang kukuhanin ko. Tapos guys, nung tinawagan ko yung parang caretaker niya, nasa work kasi, sabi niya, antayin ko daw siya, maglalabas na daw siya mga 5. So ngayon, antay ako ng antay, 5 o'clock na wala pang dumating. Tapos hanggang sa naging, umabot na ng 7, tinawagan ko siya, sabi niya pauwi na daw, palabas na daw sila. O di ba 5 ang usapan pero 7 nasa ano pa siya, nasa work pa siya. So ngayon, nantay ko siya, alas 7 pasado na bago kami nag-usap, bago ko siya nakausap, alas 7 pasado na. Eh, alam naman niyang uuwi pa ako sa malayo. Tapos nung naging okay na yung usapan namin, nung maglilipat na ako, tinext ko siya, sabi ko sa kanya, palipat na ako ng madaling araw kasi gusto ko talaga pag naglilipat ako ng bahay madaling araw para ba walang traffic, wala akong maiistorbo na ibang tao, walang sagabal ba sa daan. Tapos hindi siya pumayag, sabi niya kasi daw maaga daw yung pasok niya, baka daw hindi ko daw siya maabutan. Kailangan daw pag maglipat ako, pagka-out na siya, pag out na daw niya, 5 o'clock na. So ngayon, hindi ako natuloy. Gabi ang dating ko. Umalis ako kasi ng malayo kasi yung pinanggalingan ko. Umalis ako ng mga alas 2 yata, alas 3 doon. Dumating ako sa nilipatan ko parang 9 na, parang 9 ganon, 8 or 9. Tapos ngayon, nagkaroon pa ng, hindi ko alam kung sinet up ko, kung pinagkaisahan ako. Yun pang sasakyan, yung driver at saka pahinante na na sinakyan kong lipat bahay na sasakyan, ayaw pumasok dito sa tapat ng bahay mismo kasi natatakot daw sila kasi may mabababang mga wire. Actually, yung kalsada napakaluwag, napakaluwag talaga ng kalsada. Ang kinakatakutan lang nila yung wire. So ngayon, tinawagan ko yung caretaker ko kung saan pwedeng dumaan na walang mga mabababang wire. So ngayon, lumabas sila para i-assist kami. Tapos ngayon, nung paglabas na paglabas nila, sabi sa akin nung caretaker, halika na, sumama ka na sa akin, hayaan mo na yung asawa ko diyan makipag-usap sa kanila. Tinuro ko naman yung van na sinakyan. Nandoon lang, malapit na malapit lang. Sabi ko, ayan po yung van na sinakyan ko. So ngayon, inaasahan ko talaga na magiging okay na. Kasi nga, andun na yung asawa niya, nauna na kami sa bahay, kasama ko yung babae, ang kasama ko, yung lalaki niya ang nag-assist doon sa van. Tapos nang nasa bahay na kami, nagkwento-kwentuhan na kami, biglang dumating yung asawa, sabi niya, wala daw doon yung van, sabi niya.
Wala doon, hindi ko makita. Sabi niya ganun, inikot ko na ng inikot yung ano doon, wala akong makitang van. Para bang pinaglaruan ako, sinit up nila ako, parang pinakaba or ano bang gusto nilang mangyari sa akin. Hindi daw talaga niya makita. Inikot na daw niya. Di, ang sabi sa akin ng babae, ano daw, sumama daw ako doon sa asawa niya. Di sumama ako, lumabas kami. Ang tagal namin hinanap, napunta sa, hindi naman ako natakot, hindi naman ako kinabahan kasi may plate number ako ng sasakyan at saka nasa akin yung mga pangalan ng driver at saka yung pahinante. Kahit anong tawag ko pa naman sa kanila, hindi ko sila makontak. Pero mamaya-maya nakita din namin sila, nagpark sila sa malayong lugar. So ngayon, noong ano na, noong na okay na yung usapan, ayaw nilang pumasok, nagmano-mano ng ano. Tapos noong ano na, noong naging naka, ano na ako, nakalipat na ako, no. Gusto akong kontrolin as in talaga lahat ng, parang gusto niya akong i-cage, para bang gusto niyang palabasin na siya yung amo ko, siya yung may-ari ng bahay, lahat na lang gusto niya, ganito, gawin mo ganito. Kahit sa basura ko, pinapakialaman niya ako, kahit ano gusto niya sundin ko yung mga sinasabi niya sa akin. Ay, hindi naman pwedeng ganun. Ako talaga kasi ilang taon na ako namumuhay ako mag-isa. Hindi naman na ako bata para turuan mo ako kahit basura ko. Kahit basura ko papakialaman kung saan ako pwedeng maglagay ng basura. Tapos pati yung mga halos lahat na lang talaga, halos lahat gusto niya akong pakialaman. Doon pa lang talaga na ano ko, na psycho ko na talaga na may kakaiba dito sa tao na to. Para siyang ano, narcissist. Narcissist talaga. Ang pag-uugali, narcissist talaga as in. Yung ano, yung bang gusto kanyang manipulahin. At saka may ano din yung na-encounter, may na-encounter din akong narcissist, no, sa pagiging competitive nila, no. Pati sa paglalaba, nakikipag-compete yan sila kasi may na-encounter akong ganyan na ka-boardmate ko. Kaya pala, pag naglalaba ako, binabantayan niya ako. Sabi niya ganun, grabe ka naman te, magkuskus te, bakit naman ang diin-diin mo naman magkuskus? Ano sabi ko, ano ba kaya itong, bakit kaya pati paglalaba ko ay pinapakialaman niya? Tapos pag nagsasampay ako, inamoy-amoy niya yung aking sinampay kung mabango ba siguro o ano. Nakikipag-compete nga kasi kahit sa pagluluto, dati din, nagluluto ako kasi ano, yun ang aking ano talaga hanap buhay at saka passion ko talaga yung pagluluto. Minsan, sa ano ko, sa landlady ko dati, pinagluto niya ako ng pansit kasi gusto daw magmerienda ng pansit. Ayun pala, nakikipag-compete lang sila kung kasi mahilig din magluto yung isang ka-boardmate doon, mahilig magluto. Pinagluto ako ngayon, tapos nang naluto na, kumain na, Tinikman na nila, tapos nasarapan sila. Tapos mayroon pa silang, may ano pa, may isa pang bisita doon, tinanong nila kung ano daw masasabi doon sa luto ko. Ay sabi nung isa, the best daw. Parang nagalit yung ano, parang nagalit, sabi niya ganun. Sabi niya, hindi na nga ako hindi na daw siya, sabi niya, kasi mas masarap pa daw yung luto ko kaysa kanya. Sabi ko, ano kaya to siya? Bakit kaya ganun yung mindset niya? Ayun pala, doon ko nalaman na mga narcissist pala yung ganong tao, nakikipag-compete sila, ayaw nilang malamangan. Ganun talaga yung mindset nila. Nakikipag-compete sila, ayaw nilang may makalamang sa kanila kasi nga, feeling nila sa sarili nila, sobrang galing nila. Mga mayayabang yan sila eh. Kasi yun ang tingin nila sa sarili na sobrang taas ng tingin nila sa sarili nila na akala nila wala nang makakahigit sa kanila. Sila na yung pinakamagaling, parang tingin nila sa sarili nila, ano, Diyos sila, yung gusto nila sambahin sila. Tapos minsan pa, may na-encounter din ako niyan, landlady ko naman, kasi nga nag-aano din ako, nagbibenta, nagtitinda ako online, nag-online selling din siya. Tapos bawat makakuha siya ng ano, customer, pinagyayabang niya sa akin. Sabi niya, ate halika, sabi niya, ito, nagtitinda ako ng ganito, tignan mo te, pag-post ko pa lang, nakakuha na kaagad ako ng buyers, di ba ang galing-galing ko te. Nag-antay siya ng i-compliment ko siya kasi yun talaga sila eh. Yun talaga ang pag-uugali nila, gusto nila i-compliment mo sila ng i-compliment kasi ano nila yun, yun ang ano nila, attitude nila yun. Tapos pag baliwalain mo sila, magagalit yan sila. Tapos guys, ano, ito ding mga ano na to, no, yung mga narcissist na to guys, ano to sila guys, mga arrogant. Minsan yung sinabi ko yung caretaker, nagbigay siya sa akin ng kontrata, ano ko daw, fill upan ko daw, pirmahan ko daw, basahin ko, pirmahan ko. Isa ka busy ko kasi nga nagtitinda ako, nagluluto ako, hindi ko pa mabasa. Eh gusto niya kinabukasan ibigay ko sa kanya agad. Kinabukasan hindi ko pa nabasa kasi wala akong time. Noong gusto niya nang kuhanin sa akin, sabi niya, nasaan na daw yung kontrata, ibigay ko na daw sa kanya. Sabi ko, hindi ko pa po nabasa. Sabi ko, antayin mo na lang kapag wala akong tinda kasi paglalaanan ko ng panahon para, sabi niya, hindi daw pwedeng ganun yung mindset ko, kailangan daw paglaanan ko daw ng ano, ng panahon, kailangan daw basahin ko na at ibigay ko na daw sa kanya, hindi daw pwede yung ganung rason ko, ganyan. Nagalit kaagad, sabi ko, anong gagawin ko? Eh, wala nga akong time kasi sobrang busy ko, mamamalengke pa ako. Tapos pagdating ko, anong oras na ako nakakarating, madami pa akong gagawin sa bahay. Unahin ko pa ba yung pagbabasa ng kontrata na yon? Eh, nagalit siya, pinoprovoke niya talaga ako. Ang ginawa ko, iniwanan ko kasi guys, yung mga ganyang tao na, yung mga narcissist na yan, evil yan sila guys. Evil people yan sila guys. Yung mindset nila guys, sa evil yan. Huwag na huwag kayong makikipagtalo sa mga evil na tao kasi hindi, hindi kayo mananalo dyan sa kanila guys. Kundi ay I-ano lang nila yan, isasak lang nila yung energy. Mga energy vampire yan sila eh. Kaya yan sila ganyan, nakikipagtalo sila kasi gusto nila masak ang energy kasi katulad sa atin na mga ano no, mga God believers tayo, mga Christians tayo guys, nagtataglay tayo ng divine energy guys. Attracted sila sa energy natin kasi yung energy natin galing kay God, divine, may divine energy tayo. Kaya ang ginagawa nila guys, gumagawa sila ng paraan para makasak sila ng energy natin. Kaya advice ko sa inyo kapag naka-encounter ko na kayo ng ganyang tao no, na pinoprovoke kayo na magalit, huwag ninyong pansinin guys kasi yan sila ay mga evil guys. Huwag ninyong paglaanan ng panahon yan na energy na ano galing kay God guys. Gamitin niyo yan sa tama, huwag niyo nang gamitin sa pakikipag-away or pakikipag-usap sa mga taong evil. Gamitin natin sa magandang paraan yung energy na binigay sa atin ni God. Huwag nating aksayahin guys sa mga tao na walang sense, yung parang walang ambag sa buhay natin guys. Kaya advice ko sa inyo kapag naka-encounter kayo ng ganyang tao na pinoprovoke kayong magalit, para pinoprovoke kayo na patulan nyo sila para bumaba kayo sa level nila. Huwag na huwag ninyong gagawin kasi sa mga evil na tao guys, makipag-away kayo, hindi kayo mananalo dyan guys kasi yan talaga ang gusto nila. Gusto nila na magalit kayo kasi gusto nila bumaba kayo sa level nila. Huwag ninyong gagawin yan kasi yan sila ay mga low vibrational na tao. Sabi nga sa Bible, ang sabi dito sa Bible, no, sabi ni God sa atin, John 3:20, no, nakalagay dito, for everyone who does wicked things hates the light and does not come to the light, lest his work should be exposed. O di ba yung mga wicked, yung mga masasama na tao na yan, mga evil na tao na yan, galit yan sila sa mga tao na gumagawa ng tama, sa mga tao na nasa katotohanan, sa mga tao na mga alagad ng Diyos guys, kasi nga masasama yung gawain nila guys, kaya galit sila sa mga tao na gumagawa ng tama. Kasi ano, parang yung mga gumagawa ng tama, yun ba yung living proof na sila ay naliligaw ng landas, tayo yung patunay na sila ay naliligaw ng landas, kaya galit sila sa mga tao na gumagawa ng tama. Tapos, nakalagay din yan sa Romans 12:31, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. O, diba? Kung kayo, pinakitaan kayo ng kasamaan ng kapwa nyo, huwag ninyong patulan, huwag kayong gumanti kung hindi pakitaan nyo pa rin ng maganda, kasi huwag tayong bumaba sa mga level nila kasi sila nga ay mga low vibrational. Tayo ay nagtataglay ng light sa ano, light of God, kaya kailangan maganda pa rin yung ipakita natin sa kanila. Huwag natin silang patulan guys. At saka, paano nyo nga ba maiwasan tong ano, ganitong mga tao guys, na mga narcissist guys? Paano nyo sila i-defeat? Paano nyo sila i-outsmart? Gusto kong i-share sa inyo guys, no? Unang-una guys, Tulad ng sinabi ko, huwag kayong makipag-usap ng matagal sa mga narcissist na to guys, kasi ito sila ay mga energy vampire. Habang tumatagal yung usapan guys, dinidrain nila yung energy ninyo at saka habang tumatagal yung usapan ninyo, magkakaroon sila ng chance na i-kontrolin kayo or manipulahin kayo. At saka guys, pangalawa, huwag kayong magkukwento ng mga plano nyo kung ano yung mga next move ninyo sa mga narcissist na to. Kasi guys, ibablock nila yung mga plano nyo kasi nga ito nga sila ay nakikipag-compete, ayaw nga nila na malamangan, ayaw nga nila na maano sila, maungusan sila ng kapwa nila. Kaya ang gagawin niya nila kapag may mga plano kayo sa buhay ninyo, no? Ibablock nila kayo guys para hindi matuloy yung mga plano nyo. Kaya huwag na huwag na huwag ninyong ipapaalam kung may mga magagandang plano kayo sa buhay ninyo guys. At saka, matuto kayong tumanggi guys. Maano kayo guys, yung mag-set kayo ng boundaries kapag halimbawa ay may mga sinasabi yung ano guys, yung mga narcissistic people sa inyo na gawin nyo ganito ganyan. Huwag kayong oo ng oo guys. Hindi pwedeng pagbigyan nyo ng pagbigyan yung mga yan kasi kapag umuo kayo sa kanila guys, magkakaroon yan sila ng access sa buhay nyo na kontrolin kayo guys. Kasi syempre sunod-sunuran kayo sa lahat ng mga sinasabi nila. Madali lang kayong kontrolin, madali lang kayong manipulahin kasi hindi kayo marunong humindi, diba? At saka ito palang mga narcissist na to guys, no? Ang hilig yan sila magpa, victim kahit na sila yung may mga kasalanan. Ano sila guys, babaliktarin nila yung sitwasyon, ibibintang nila yan sa ibang tao, ibibintang nila sa inyo yung mga gawain nila para sila yung magmumukhang biktima. Kaya mag-ingat kayo sa ganitong klase ng mga tao guys kasi napaka-unhealthy talaga na maka-encounter kayo ng ganitong tao kasi sila ay mind confusing. As in talaga kung wala kang idea na sila ay ganitong uri ng tao guys, malilito talaga kayo guys. As in talaga, matutorture yung ano nyo, yung utak nyo, tsaka yung puso nyo guys. Kasi nga, ganun ang ano nila eh, ganun talaga sila eh. Mahilig silang ano, maglaro ng mind games para ay lituhin kayo, para matorture yung utak nyo, or ano yan sila guys, mahilig yan silang mang-deceive ng tao guys. Yung aapihin ba kayo, pagsasalitaan na kayo ng hindi maganda para ay torturein naman yung feelings nyo guys. Kaya yan ang ano nila eh, yan talaga ang tatak ng mga narcissist na yan. Kaya ingat na lang talaga guys, ingat na lang. Talagang maging observant kayo sa mga nakakasalamuha nyo kasi ang hirap makisalamuha sa ganitong uri ng tao, napaka-toxic nila guys dahil nga evil sila. Kaya kailangan na lang matuto kayong umiwas, matuto kayong kumilatis ng mga taong nakakasalamuha nyo. Hanggang dito na lang guys yung aking video. Sana may natutunan kayo sa araw na ito at sana ano, kung nagustuhan nyo yung aking video, pa-like naman, pa-subscribe din yung aking channel para sa susunod na mag-upload ako ng panibagong video guys. Ma-notify kayo kaagad. Hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone.